So ito po, pag-usapan po natin na kasi mainit na usapin po ngayon. Ah, kung panahon na ba para kumpiskahin yung pong napakaraming baril na hawak-hawak ni Tatay Digong. Okay? So ito po yung uh, sinabi ni dating Senador Antonio Trillanes. O, dapat kanselihin na ng P N P ang mga gun licenses at i-confiscate ang three hundred sixty-four na high-powered firearms ni Duterte dahil ito ay nag-incite to sedition, secession, at malamang nagagamitin pa ang mga baril na yan laban sa gobyerno. So yun yung pinaka-point na sinasabi ni uh, Trillanes tungkol dito. Na siya din naman talaga yung pinaka nagpo-push sa I C C, di ba? Lalo na ngayon, di ba? Merong usap-usapan na aarestuhin na, na anytime lalabas yung warrant, di ba? Nagsasalita si Tatay Harry Roque. So ang gulo, ang gulo ng mga pangyayari. Ang problema nga, sa sobrang gulo, hindi natin alam, baka pag nagkaroon ng, uh, ng uh, mga pag-aresto o kung ano mang uh, kaganapan, eh baka magamit itong mga baril na to laban sa mga sarili nating puwersa. Eh, so nagsalita din si, si Duterte tungkol po sa posibleng pag-aresto sa kanya at ang kanyang sinasabi ay hindi siya magpapaaresto ng buhay. Okay? So ito po yung sinabi niya. They do not have jurisdiction, jurisdiction over me. Walang pakialam ang I C C sa akin at hindi nila ako mahuhuli talaga. Mahuhuli nila ako patay. Kung pumunta sila rito, arestuhin nila ako, magkabarilan talaga yan at uubusin ko yung mga P I na yan. Okay, <laughs> yun po yung sinabi ni Duterte. O well, sa akin na, sa totoo lang, kinakabahan ako dun sa sitwasyon na to. Matapang si Duterte, si Tatay Digong. Matapang yan, walang question. Kaso, yung katawan niya mahina na. Diba, hindi natin alam kung gaano niya kayang katagal na ba, makikipagbarilan, parang action star. Di ba? Napakahirap po. So, ibig sabihin niya, yung makikipag-ubusan siya ng ganun, yung mga gwardiya niya siguro o ilang mga tao na loyal sa kanya, na handang mamatay para sa kanya. Ganun ba yung ibig sabihin niya? That he is willing to sacrifice the lives of uh, mga soldiers loyal to him para lang hindi siya maaresto. Kasi kung siya lang, kung siya lang mag-isa, so, syempre, syempre, uh, the, spe- the mind is willing but the body is weak, di ba? Hindi na kaya ng katawan ni Tatay Digong yan. Uh, makipag, makipagbarilan o makipag ano. Pero, uh, hopefully hindi na po umabot sa ganun. Nandun kasi ako sa kampo ng mga tao na naniniwala na magkakaarestuhan talaga. Okay? Uh, when there's smoke, there's fire. Hindi po ganyan maiingay ng ganyan, hindi po mag, kumbaga, hindi magkakaroon ng mga ano, ganyan, nang wala pong uh, katotohanan yung pag-aresto. I'm not really sure if kaya pa nating bumalik doon sa sitwa- sitwasyon na maaayos pa, magkakabati pa yung kampo ng Duterte at ng mga Marcos, lalo na at uh, nangyari na yung nangyari. Kumbaga, nasabi na yung mga nasabi.
Kaya parang malabo talagang magkakaayos pa at magkaka, magkaka bate at hindi na mangyayari yung arestuhan. Ang sabi nga nila, ito daw pag-aresto mangyayari at the least uh, expected time. Okay, yung oras na hindi natin inaasahan, doon biglang mangyayari. So baka paggising na lang natin isang umaga, na aresto na, nangyari na yung uh, yung arestuhan. So hopefully, kung sakali, ay hindi naman magkatotoo yung sinabi na na it will be bloody at magkaka, 'di ba? So nakakalungkot 'yon, nakakalungkot 'yon kung sakali. Sinasabi naman ng P N P na hindi naman sila uh, mag mag-i-implement ng warrant mula from I C C, pero hindi natin talaga masabi, <laughs> 'di ba? Kasi medyo medyo masama talaga ang loob ng mga ng mga nasa admin laban dito kay Duterte dahil uh, tahasang kinakalaban, tahasang, di ba? So medyo medyo nagme-mellow down itong si Tatay Digong, pero any given time pwedeng ano na naman 'yan. Sisipa na naman yan, makikipag-away na naman 'yan. O uh, ganun pa man, uh, naglabas po yung uh, Social Weather Station, S W S, ng survey conducted from December eight to eleven that found that fifty-three percent of the respondents support the statement that the I C C should investigate drug-related killings during the Duterte administration. fifty-three percent! Okay, medyo nagulat ako doon. Alam natin gaano ka-popular si Duterte. Uh, nagustuhan ng tao yung pong mga uh, ibang projects niya like Build, Build, Build and all that. Pero uh, ngayon po, fifty-three percent ng tao ang gusto ding may managot. Kung sakaling may krimen, may managot at open sila for the I C C uh, to probe ito pong uh, ito pong illegal uh, substance na gera, 'di ba? At uh, there it's saying siguro na baka hindi enough yung pong mga korte po natin para imbestigahan yung mga nangyari na ito. Eh? So, basahin natin yung article ah. So, ito po ay kinonduct noong December. Eh, so, ibig sabihin, bago yung mga rally, bago yung mga... So, definitely maaapektuhan pa niyan yung pong mga tao kung nasaan sila after nung dalawang rally. So, hindi ko alam kung dumami o kumonti. O, pero basahin natin tong article ah. It was composed of twenty-five percent who strongly approve, twenty-eight percent who somewhat approve, yung pong fifty-three percent. Um, support for the I C C increased from the forty-five percent uh, obtained nung March twenty twenty-three. Okay, so uh, kumbaga before forty-five percent, ngayon po lagpas sa uh, majority na. Meanwhile, those who disapprove of the investigation decreased from twenty-four percent to twenty-one percent. Those who were undecided decreased from thirty-one percent to twenty-six percent. O, so mukhang papunta po yung mga opinion ng mga Pilipino towards doon sa pag-imbestiga ng I C C to dito po sa mga nangyari nung panahon ni Pangulong. Kasi naglalabasan na eh yung mga yung mga issue, yung mga problema, 'di ba? Yung mga issue sa korupsyon, yung mga fifty-one billion na yan and lahat. And naglalabasan na yung mga yung mga hindi dapat lumabas noong mga panahon na yon. So tingnan po natin kung saan po pupunta ito at kung paano makaka-apekto yung rally, kung dadami pa ba yung mga approve sa I C C. At uh, at the end of the day, di ba? We can only watch. Panoorin lang po natin kung ano mangyayari at uh, kung tutuluyan talaga itong sila Tatay Digong, sila Senator Bato, at arestuhin at ipadala doon sa Europe. Naku, ang laking issue po niyan. Ang laking ano. So we'll just uh, tingnan po natin kung kung kaya talaga ng Marcos admin, kung tutuluyan talaga nila or lahat po ito ay uh, usap-usapan lang ngayon. At uh, uh, syempre, ang ano dyan is yung sa election next year eh. How, how it will it affect yung pong mga papasok sa Senado next year. So ayun guys, thank you very much po. See you po sa next video po natin. Stay safe parate. Bye-bye.